Nagulantang ang social media nang mag-viral nitong Martes ng hapon ang kumakalat na balitang pumanaw na ang veteranong T V host, radio broadcaster at news anchor ng twenty-four Oras na si Mike Enriquez sa edad na pitungput dalawa. Marami ang naglabas ng balitang ito. Bagamat nanatiling tahimik ang pamilya ni Mike Enriquez at ang home T V network nito na G M A seven. Sa isang I G post ng isa sa malalapit na kaibigan at katrabaho ni Mike sa G M A seven na si Arnold Clavio, makikita ang latest post nito na isang black background na may kandila sa gilid. Sunod-sunod din ang mga sad emojis na comment ng ilang reporters at personalidad sa Kapuso Network sa nasabing post. Bago pa matapos ang pagbabalita kanina ng twenty-four Oras ay naglabas na nga ng pahayag ang pamunuan ng G M A seven na kanilang kinumpirma at ng pamilya ni Mike Enriquez na pumanaw na nga ang batikang reporter. Maging ang Kapamilya Network ay nakikiramay din sa pagpanaw ni Mike Enriquez. Lubos na ikinalungkot ni Mel Tiangco at mga kasamahan nito ang pagpanaw ni Mike Enriquez. Hindi makakalimutan ng buong sambayanang Pilipino at ng mga kapuso ang paghahatid ng mga balita ni Mike Enriquez at ang natatangi nitong husay sa pagbabalita.